Usap-usapan ngayon ang aktor na si Dennis Trillo matapos umano nitong sagutin ang ilang komento ng netizens sa kanyang ibinahaging TikTok video. Sa paglabas ng bagong Kapuso Station I D, marami sa mga netizens ang nagtaka na wala ang asawa ni Dennis na si Jennylyn Mercado sa naturang Station I D, kaya mas lumakas ang hinuha ng mga tao na may magaganap na paglipat ng estasyon ang aktres. Sa bagong videong ibinahagi ni Dennis sa TikTok, ay hindi naiwasan ng mga netizens na matanong sa kanya ang patungkol dito. Komento ng isang netizen, "Kuya Dennis, sana masagot mo ito. Bakit wala si Ma'am Jen sa G M A Station I D? At totoo ba nalilipat na siya sa A B S C B N?" Sagot dito ng aktor, "May A B S C B N pa ba?" Isa namang netizen ang kaagad na sinagot ang sinabing ito ng aktor at anya ay nagtanong pa raw ang aktor kung mayroong A B S C B N kahit na alam naman nitong may gagawin ang kanyang asawa sa Star Music. Hindi pa rito natatapos sapagkat sinagot muli ito ng TikTok account ng aktor at sinabi sa netizen na iba ang A B S C B N sa Star Music. Sagot naman ng netizen na record label ng A B S C B N ang Star Music. Hindi nagustuhan ng ilang netizens ang naging sagot na ito ni Dennis dahil naging daan ang A B S C B N upang makilala ang aktor sa showbiz industry. Kaya naman, nagbukas ang napakaraming oportunidad sa kanya. Nagsimula ang showbiz career ng aktor bilang isa sa mga miyembro ng Batch ten ng A B S C B N Star Circle. Naging bahagi din siya ng dalawang top-rated teleseryes ng A B S C B N na Ang Pangako Sa'yo at Sa Dulo ng Walang Hanggan. Sa social media app na X, hindi naiwasan ng mga netizens na ilabas ang kanilang saloobin sa kung paano ang pagkasagot umano ng aktor sa komento. Sa katunayan ay trending ang pangalan ng aktor sa naturang platform. Samantala, naglabas na ng opisyal na pahayag ang management ng aktor tungkol dito. Ayon kina John Enriquez at Katrina Aguila ng Aguila Entertainment, na-hack ang TikTok account ng aktor at hindi raw si Dennis ang nagpost ng komentong iyon. Nagtitaping raw ngayon si Dennis ng Pulang Araw at limitado ang panahon nitong makahawak ng telepono. Buong post ni John Enriquez sa X, "We are investigating the situation, but do know na hindi po si Dennis yun. He is currently taping for Pulang Araw and have limited access to his phone as per his P A. We advise the public not to jump into conclusions with regard to this incident." Mayroon ring Instagram story si Katrina Aguila upang magtanong kung paano ma-recover ang account na na-hack sa TikTok. Anya, "Hey guys, how to recover a hacked account on TikTok? Anyone who can help, please D M me.
Kasunod nito ay naglabas na ng opisyal na pahayag ang Aguila Entertainment. Ani sa pahayag ay ipinapaalam nila sa publiko na nahack ang TikTok account ng aktor at sinisiguro nila na ang mga komento ay hindi gawa ni Dennis. Hindi raw ito gawain ng aktor na magbitiw ng mga ganoong komento. Mabait at mayroong respeto ang aktor sa kanyang puso. Inaayos na raw nila ang nangyari upang maiwasan na maulit pa itong muli.